Madali lang naman.
Parehas din, pati dingding.
Maghihimay kami ng ampalayang gubat. Ano yung kinuha ko kanina?
Lahat din.
Lahat din.
Madali lang naman.
Yung kinuha ko pa rin ko, singi.
Nga. Ano man ang diyan niya? Dito ka sa malapit. Malapit ng aking mukha.
Ayaw mo na.
Ala.
Ay, nakulong na. Kamuti naman ang sunod niya, Nero.
Pero yung meron doon sa Taichung Park.
Binibenta.
Hindi, yung kaputing malalaki. Kaputi, kaputing puti.
Ah, yung malalaki, yung takay.
Oo.
Kung may ugat, pwedeng kainin yon. Eh, pag walang ugat, hindi pwede.
Wala ko.
Ano ko, pag ang tampok ay pula, maganda yon.
Ne! Order daw sige ng t-shirt. 2L.
Well,
Lista mo. Nabudol namin kanina.
ba't isa lang?
Isa lang siya eh. <laughs> Si Ken. Ilan na ang order natin?
Wala pa nga pala, ano pa pala dapat yan.
Si Buninay, pina-order mo si Buninay.
Pusa ka?
Sino?
Pusa ka?
Kung ano kapatid mo?
No, nalaglag na ang palaya.
Anyog dito, oh. Iba ang gata dito, nasa lata ng nyog.
Kasya na yan.
<laughs> Nasa lata, oh.
Pagluluto naman yan eh, ano?
Isang pulo lang, ere.
Sa amin, inibibihira yung gata yan. Nandiyan ako ginisa, may tuyo.
Gata ang amin.
Yung ako'y naglalagari pa ng nyog, ng ang kahoy. Hindi ulo naman yung palaya. Nilaga lang ako sa pait. <laughs> Nilaga lang eh.
Ay, wala gusto ko gata.
Hindi, yung sa Park Bart. Park dito? Naulan na. Maglakad kayo, habol kayo. Sabi niya, sino yan?
Wala ko kasi nakuha may bunga. Dito sa Taiwan, yung talbos ng ampalaya, di lang kinakain. Yung bitsin dyan.
Talbos ng kamote, kamote.
Meron. Eh, sila lagay, hindi mga lagay. Alam mo yung lagay ko doon, di ba? May mantika.
Anong kulay dyan? Yung asul na yan?
Ha?
Yung asul na yan?
Ha?
Yung asul na yan na lang na tupperware na yan?
Hindi yan, doon.
Yung sa kabila.
May, oo, may kahon doon. May mantika, may toyo, kumpleto yun yun. May bitchin din, paminta.
Paminta nga pala, di ako nakabili ng paminta.
Ang daming paminta dyan.
May bunga pa. Bunga! Ang lula nagpauso nito ano? Bunga!
Meron akong tatay nagdinig, ang tatay nagpako ng palayang gubat. Nanguha nga naman ako isang katutak ang pagkadamay-dami.
Naluto lahat.
Ala, reklamo siya sa kahihimay. <laughs>
Ang luto nito yung ano, yung hindi nilalatik ang gata.
Hindi nga. Eh, dagkata mo unahin diyan.
Pag na mahalaga, maluto yung kamatis. Pag nailagay mo na, kunting kulo lang yan, luto na.
Ang palaya. <laughs> Ay,
Hindi mo nakita umuwi kanina?
Ha? Hindi. Nakita mo ga ako?
Nandiyan kayong apat na babae, nagkikwentuhan kayo, dumaan ako sa harapan mo.
Ganun. Parang nga na, ano, nagkita, parang hindi ko lang maalala.
may multo.
Eh, tinatawag kita, hindi mo pinapansin.
Oo. Kasi isip ko, baka na mamalikmata lang ako.
<laughs>
Ang gulo mo eh. Yung sa lamesa, yung pink. Papadala ko sa'yo, bibigay mo doon kay Carol at kay Manang Jennifer.
Kasama mo si Ate Lenny papunta doon.
Hindi, ako lang. Si Ate Lenny bukas din. May exam, di ko pati isama.
Sam.
Baka hindi mag-exam dahil nagpunta sa bahay.
Ito.
Hindi yan. Yun yung pink.
Ito, ito.
Oh, eh, gamit mo man din yan. Kumain ka na, gas? Ito, sabay mo na ganito. Magluluto doon si Eros nito. Ginataang ampalaya. Pamatikman mo luto ni Eros. Hoy!
Wala kayong walang pagkain sa church?
Eros, sis!
Oo.
Sabayan mo.
Walang pagkain sa church?
Magkano ka sinain mo?
Dalawang gatang yun.
Teka.
Walang pagkain sa church?
Meron naman, ibus na. Niluto ko adobong pakpak at paa.
Sabi sa Sol kanina eh, nasa palengke nagagat yata ang karne, ano yun?
Ang ganyan yun, may pinagigiling kami.
Ah, siyang humiwa, hinihiwalay niya ang laman sa taba. O pinagiling.
Oo. Oo, hinuhugasan niya dun.
Kasi ang ginagawa ng mga Taiwanese, hindi hinuhugasan, hindi nila ginagayat.
Oo, diretso na yun.
Diretso na, o binabayaan ng maayos.
Kaalat mo ha. Ang ka.
Nawala bilang ko yan di kanina, yayain ko sana. Umalis. Alam na.
Gatan mo na Eros ng gayaan, may kasama yung mahahabang tangkay na yan.
Bagay.
<laughs>
Ah, ang kunat niya.
Sa kunat nito. Kakain naman, kayo lang. Ano?
Di kanya-kanya ng himay pagkakain.
<laughs> Ano?
<laughs>
<laughs>
Parang Vietnam, nakita ko parang nilaga kasama ng tangkay. Tapos ginagano-gano na lang.
Kami ganun. Yung mga bet na, mga bet na.
Hindi nakunat siya pag naluluto. Kahirap na siyang himayin.
Pampapula ng dugo.
Bibili pala ito si Carmel.
Heart away.
Pati mga sisis ng luto mo ha.
Pero lalakad, oo.
Nangyari ang saging.
Yan na lang.
Kaya pag naglakad ka, hindi maulan.
Dala mo?
Hindi akin yan.
Dali nito nila, isa nang kinain ko lang.
Hindi na
Hindi, motor na lang.
Baka di na makakain.
Lasang pa, ano yan?
Ate!
Lasang taba.
Balaubak na yan.
Ano yun, naka-live.
Paano oras ko?
Naka-video lang yan.
I-edit mo yan, ha?
Doon nyo yan dinornet, sa dinaanan natin kagabi, alam ko.
Saan galing sa akin mo?
Alam isa.
Ano dyan?
Ano dyan?
No?
Ano ba?
<laughs> Lamisa.
Saan kayo?
Park daw.
Pag kayo nabot ng ulan.
Tama.
Saan? Sa pagdi sa kabila?
Saan kayo?
Sa park.
Dito lang?
Wala na.
Sa pinuntahan natin?
Mamasyal kayo.
Ba't lumigo ka muna?
Motorbike.
Ha?
Ba't lumigo ka muna? Sabihin mo!
May nakita na yung bunga ng maliit, isama mo na.
Mamaya na, papawisan ka pa. Mamaya na, pabalik. Hindi palibuhin mo yung
Nakakaumay pala maghimay na rin.
Ano yun? Sa malunggay, di ka na
Tapos pag niluto ay kupis.
Isang kulo lang yan. Pag uulay mong gata.
Ito yung masarap na ulam. Tapos marami.
Hindi ka kumambunga.
Ano naman ang bunga, babango pa ito, nagulang ang puno eh.
Meron naman, bunga. May nasama din eh.
Kaunti yan. Pag naluto, kaunti.
Ha? O pag naluto nga.
Ito ginawa naman ng Kuya Randy, yung August, isang taon. Ang dami.
Kung di nananawang ulam nito kahit araw-araw, basta puro. May kamatis.
Ba't tama, gusto lang.
Ay, hindi gata. Hindi ako kayang kainin yun. Pag isa. Hindi ko kaya.
Gusto ko naman, sobrang pait. Kaya kong kain yun.
Hindi ko kaya. Hindi ko type. Sobrang pait.
Kaya nga,
Hinalo ito ng tulingan siya. Ng Elsa na. Tulingan.
kami ni Kuya Randy, lalagyan namin ng tulingan niya na pinirito. Eh, sa pinirito din, eh, sinama ko na. Kaya kung
Suga naman yung inaampas mo! Kikiti pa.
daga, ayun, daga nga.
Daga nga. Ay, daga.
Buti kumantisis
Buteke.
Buti.
linggo.
<laughs> Kala ko daga na nga eh.
Wow.
Yung lagi mong pinagpig.
Patulong sa kalokohan.
Wala akong pink mga yan. May pink ka doon?
Ha?
Wala akong pink.
Okay.
Wala akong pink.
Hindi, sis, magtuturo ka naman. Maturo ka eh.
Oo, ang magtuturo, hindi
Mamaya ulit,
Okay lang naman,
makailangan naka-dress code.
mahaba na ang video.
Di ba doon ah?
Ah, kaya pink dahil DBJ.